Totoo ba ito na maging sina Rufa Mae Quinto at People's Champ Manny Pacquiao ay may warrant of arrest din?
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isiniwalat ng isang source ng talent manager-vlogger na si Ogie Diaz na sina boxer-turned-politician Manny Pacquiao at comedian Rufa Mae Quinto ay may kinakaharap ding warrant of arrest kasunod ng pag-aresto kay celebrity entrepreneur Neri Miranda. Ayon kay Chito Miranda, bokalista ng Parokya ni Edgar at asawa ni Neri, si Neri ay isa lamang endorser ng Dermacare, isang beauty clinic. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Neri na ang Dermacare franchise ay kabilang sa kanyang mga bagong negosyo. Ang mukha niya ay makikita rin sa mga advertisement ng Dermacare na naghahanap ng franchise partners. Iginiit ni Chito na hindi ninakaw ni Neri ang pera ng mga investors. Bago pa man maglabas ang Securities and Exchange Commission ng resolusyon na nagsasabing hindi na maaaring tumanggap ng investors ang Dermacare, naglabas na si Neri ng pahayag sa Facebook na wala na siyang kaugnayan sa nasabing beauty clinic. Subalit, ayon kay S E C Director Philbert Catalino Flores the third, may umano'y transaksyon si Neri sa mga investors ng Beyond Skincare na siyang iniimbestigahan ngayon. Sa pinakahuling episode ng Ogie Diaz Showbiz Update Vlog, ibinahagi ni Ogie na ayon sa kanyang source, may warrant of arrest din laban kina Manny Pacquiao at Rufa Mae Quinto dahil sa kaugnayan nila sa Dermacare. Si Rufa Mae ay isa ring endorser ng Dermacare, habang si Manny naman ay franchisee at brand ambassador ng kumpanya noong twenty twenty-two. Sinabi ni Ogie na umaasa siyang hindi ito totoo, at sana ay magbigay ng paglilinaw ang kampo ni Manny at Rufa Mae ukol sa issue.
Totoo ba ito na maging sina Rufa Mae Quinto at People's Champ Manny Pacquiao ay may warrant of arrest din? Tulad ni Neri, endorser din ng Dermacare si Rufa Mae. Si Manny naman ang nakalagay ay franchisee slash brand ambassador noong twenty twenty-two. Nakakaloka ha? Sana hindi ito totoo.
Dagdag pa niya, posible ring wala talagang kaalaman ng dalawa tungkol sa surprise warrant of arrest. Matatanda ang sinabi ni Chito na wala silang natanggap na abiso mula sa korte tungkol sa kaso ni Neri, at nagulat na lamang sila nang lumabas ang warrant of arrest. Sa kasalukuyan, hinihiling ni Neri na ibasura ng korte ang mga kaso laban sa kanya. Ano ang tingin mo sa kontrobersyang ito? Dapat bang sisihin ang mga celebrity endorsers sa ganitong issue? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.